Hello, kumusta mga kahiwaga? Nandito na naman po tayo para sa isang bagong kwento dito sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Tara, samahan niyo ako muli. Kung mahal mo ang isang tao, hanggang saan ang kaya mong tanggapin? Hanggang kailan mo siya kayang ipaglaban? Ako si Rafael. Ito ang kwento ko. Isang kwentong nagsimula sa matamis na pag-ibig at nauwi sa isang bangungot na hindi ko malilimutan. Galing ako sa Maynila, isang simpleng lalaki na napadpad sa isang liblib na bayan sa Quezon. Doon ako pinadala ng aking pamilya para magbakasyon at makalimot sa bigat ng buhay sa lungsod. Ang lola ko lang ang kasama ko noon, isang dating albularyo na kilala sa kanilang lugar. Sa unang linggo ko pa lang sa probinsya, may isang dalagang agad na kumuha ng aking atensyon. Siya si Elena. Maganda, mahaba ang kanyang mga buhok, maputi at may kakaibang kinang sa kanyang mga mata. Hindi siya tulad ng ibang dalaga sa bayan. May kakaiba siyang aura. Parang may lihim siyang itinatago. Isang gabi, nagkataong nagkasabay kaming umuwi galing sa bayan. "Ikaw yung apo ni Aling Petra, di ba?" Tanong niya habang naglalakad kami sa masukal na daan. Tumango lamang ako. "Oo, ikaw naman. Hindi kita madalas makita rito." Ngunit ngumiti lang siya ng tipid. "Hindi ako madalas lumalabas, lalo na kapag gabi." Napansin ko ang kakaibang lungkot sa kanyang boses, pero hindi ko na inusisa. At simula noong gabing iyon, mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Habang lumilipas ang mga linggo, mas lalong nahulog ang loob ko kay Elena. Para siyang panaginip. Laging nandyan, laging nagpapakita ng pagmamahal. Pero sa kabila ng kasiyahan namin, may napapansin akong kakaiba sa kanya. Tuwing dapit hapon, palagi siyang nagmamadaling umuwi. At kapag gabi naman, at kapag gabi naman, hindi ko siya mahagilap kahit saang sulok ng bayan. Isang gabi, narinig ko ang usapan ng lola ko at ng ilang matatandang babae sa amin. May gumagalang halimaw sa ating bayan. Baka bumalik na naman ang mga aswang.
Hindi ko yon pinansin. Hindi naman ako naniniwala sa mga pamahiin. Pero isang gabi, may nakita akong kakaiba. Dumaan ako sa harap ng bahay ni Elena at nakita kong may anino sa may bubong. Isang nilalang na nakayuko, may mahahabang kuko at tila matulis na dila. At nang lumingon ito, nakita kong si Elena. Bumalik ako sa bahay nang hindi makapaniwala sa nakita ko. Kinabukasan, nagkita kami ni Elena sa may ilog. Gusto kong itanong sa kanya ang lahat, pero hindi ko magawa. Pero siya na mismo ang nagbukas ng usapan. "Rafael, may sasabihin ako sa iyo." Nanginginig ang boses niya, kita sa kanyang mukha ang takot. May bagay kang dapat malaman tungkol sa akin. Tinitigan niya ako at sa unang pagkakataon, nakita ko ang totoong Elena. Isa akong aswang. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Takot, gulat, o awa. Matagal ko nang nilalabanan ito, sabi niya. Hindi ako pumapatay ng tao, Rafael. Pero hindi ko rin kayang baguhin ang kalikasan ko. Tumulo ang luha niya at sa unang pagkakataon, nakita ko ang tunay niyang anyo. Maputla ang balat niya, mas matulis ang kanyang mga ngipin at may mahahabang kuko sa kanyang mga kamay. Pero kahit ganoon, siya pa rin si Elena. Hindi kita iiwan, sabi ko. Pero kailangan nating gumawa ng paraan. Sa gabing iyon, humingi kami ng tulong kay Lola Petra. Sinubukan niyang pagalingin si Elena gamit ang kanyang orasyon at agimat. Ngunit sa kasagsagan ng ritual, may sumalakay sa amin. Ang grupo ng mga aswang ang dumating. Hindi mo siya matutulungan, matanda, sigaw ng isang matandang lalaki, ang leader nila. Si Elena ay isa sa amin. Isa siyang likas na mandirigma. Nagulat ako. Ang Elena na kilala ko, isang mandirigma ng mga aswang. Elena, sumama ka na sa amin, sabi ng matanda. Dugo mo ang tumatawag sa iyo. Pero lumapit si Elena sa akin at hinawakan ang aking mga kamay. Hindi, mas pinili kong maging tao. At doon nagsimula ang laban. Nakipaglaban si Elena sa mga tulad niya, habang ako naman ay tinutulungan ni Lola Petra gamit ang kanyang mga anting-anting. Nang tuluyang mapaatras ang mga aswang, lumuhod si Elena sa harapan ko.
Salamat, Rafael, pero hindi ko alam kung hanggang kailan ko ito kakayanin. At sa huling pagkakataon, hinalikan niya ako sa labi bago siya tumakbo palayo sa kadiliman ng gabi. Hanggang sa ngayon, hindi ko alam kung saan na siya napunta. Pero isang bagay ang sigurado ako. Kahit isa siyang aswang, minahal ko siya ng totoo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Ikaw, ano ang pipiliin mo? Ang pag-ibig o ang sarili mong kaligtasan? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Ano sa tingin mo ang nangyari kay Elena? I-comment mo sa ibaba. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig at nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi, lalo na sa bago kong subscribers. God bless po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang makinig sa nakakaantok na kwento dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi.